Ngayon po, nagpa-blotter kayo sa barangay.
Oo, nagpa-blatter na. Oo.
Hindi na po kayo dumiretso sa polis.
Dahil sabi naman ni sir, parang blotter na rin ng pulis to dahil ako lang kumuha ng statement mo, sabi.
Saan po kayo nagbigay ng statement?
Doon po sa barangay.
Sino po ang kumuha?
Si Sir Joey.
Joel,
Joey na De La Cruz.
Sir Joey De La Cruz.
Uh,
Ano, pulis po ba siya?
uh, nung ako lang magising ng bandang four, alis na, pumunta na nga ako sa palengke. Wala na yung motor. Ay, naul na nga ako.
Ay, hindi po napansin.
Hindi rin daw.
Kahit tahol ng aso, wala pong nakarinig o...
Ala, hindi raw tumawal yung aso.
Eh, baka po kakilala nyo yung kumuha.
Nga yung kinukuhan ko kung sana kung tumawal man yung mga aso, eh, makakagising sana.
Opo.
Kaya,
Eh di, ibig sabihin, kung hindi tumahol yung aso, pamilyar sa aso yung kumuha.
uh, baka dati na ako siguro pumapasok sa bahay.
Ito si Kuya Balong, no, yung nawalan ng, uh, ay, ninakawan pala ng uh, kanyang motorsiklo na pamasada. Biyernes ng madaling araw, tama po? Biyernes po ng madaling araw na wala kasi Huwebes ng gabi na iuwi niyo pa po yung motor niyo sa bahay niyo.
Uh, naiuwi ko pa.
Apo. Pagkatapos po nun, anong oras po kayo umuwi?
Mga eight na nung umuwi siguro.
Bandang alas otso.
Uh,
Tapos po, uh, ipinarada niyo lang po yung sasakyan sa harap ng...
uh, ginaraya, ginaraya ko na yung sasakyan.
Apo.
Tapos natulog na ako.
Saan po kayo galing nun? Namasada?
Tiyo, dyan sa Cebuana na nainom kami ng mga tagdalawang bote kami redo.
Apo.
Umuwi na ako.
Tapos umuwi na. Pero nung araw po na yun, namasada kayo?
Oo, oh, namasada ako.
Mm-hmm. Gano'n na po kayo katagal na mamasada, tay?
Um, tagal na ako. Mga kwan na siguro, mahigit na thirty, forty na.
Na taon?
Oo.
Opo. Inyo na po ba talaga itong motor na to?
Sa yan, kinuha ko na yan, hulog boundary ko sa pinsan ko.
Mm-mm.
Kaya matatapos ko pa lang yan sa December.
Mm, so, may ilang taon, ilang taon niyo po dapat uhulugan?
Three years.
Three years.
Uh,
So, bale, two years niyo nang nahulugan.
oo, dalawang taon medyo.
Tapos hanggang December na lang sana.
Uh,
Yung pong sidecar sa inyo.
sa kanila na rin.
Sa kanila din.
Pati sidecar na yun, kasama na.
Ah, magkano po ang hinuhulog niyo buwan-buwan?
Sandan sa araw.
Hmm, kinikita niyo naman po yon sa pamamasada.
Oo.
Oh, ilang, uh, so sabi niyo po forty years na kayong namamasada. De, yung pong mga anak niyo, ilan po sila?
Tatlo.
Sa pamamasada niyo lang po sila ah, tinustusan?
Oo. Ah, so pamamasada lang.
Opo, napag-aral niyo po ba sila? Napag-aral niyo po sila?
Oo, pina, nakaabot naman ng mga college, so ng Diyos.
Opo. Ngayon po, nasan sila? Nasa, nasa poder?
May mga asawa na po, may mga pamilya, pamilya na.
Mm-mm. Mm-mm. Wala po ba kayong ah, naiisip kung sino ang po pwedeng gumawa nito sa inyo?
Wala pa sa ngayon, wala pa akong alam eh.
Mm-mm. Ngayon po, nagpa-blotter kayo sa barangay.
Oo, nagpa-blotter na. Oo.
Hindi na po kayo dumiretso sa polis.
Dahil sabi naman ni sir, parang blotter na rin ng pulis to dahil ako lang kumuha ng statement mo, sabi.
Saan po kayo nagbigay ng statement?
Doon po sa barangay.
Sino po ang kumuha?
Si Sir Joey.
Joel,
Joey na De La Cruz.
Sir Joey De La Cruz.
Oo.
Ano, pulis po ba siya?
Oo.
Mm. Sumusubok po ba kayong maghanap? Sinusubukan niyo hanapin yung motor?
Oo, kung madaling araw, namasyal-masyal din ako.
Mm-mm. Nung pong nagpa-blotter kayo, doon po sa C C T V, ala po kayong nakita?
Wala, wala kami nakita.
Mm-mm. Noong gabi po na nawawala yung motor ninyo, may nakakita po ba doon sa sasakyan nung ah, after nyo na igarahe?
Meron.
Mm-mm. Sino po?
Yung, yung mga kapitbahay ko.
Apo.
Nung alis na ako ng bandang alas kwatro sana, tignan ko yung motor, wala na.
Mm-mm. Pero nung madaling araw, may nakakita pa pa raw po ba?
Oo, meron na kita yung anak ko ngayon. Bandang alas dose, nakita pa niya yung motor.
Ay, so ah, lumabas pa po siya ng bahay nun?
Hindi na nakatulog.
Mm-mm.
Dahil umihi siya, tapos natulog na rin yung anak ko.
Mm-mm.
Ayun. Nung ako lang magising ng bandang four, alis na, pumunta na nga ako sa palengke. Wala na yung motor. Kahit naul na nga ako.
Ay, hindi po napansin.
Hindi rin daw.
Kahit tahol ng aso, wala pong nakarinig o...
Ala, hindi raw tumahol yung aso.
Eh, baka po kakilala nyo yung kumuha.
Ngayon, kinukuhan ko kung sana kung tumahol man yung mga aso, eh, makakagising sana.
Opo.
Kaya,
Eh di, ibig sabihin, kung hindi tumahol yung aso, pamilyar sa aso yung kumuha.
uh, baka dati na ako siguro pumapasok sa bahay.
Opo.
Dahil
So nakikita na iniiwan niyo yung susi doon sa motor niyo pagka iginagarahe niyo.
oh,
Ayun lang. Saan po kayo namamasada, tay?
diyan sa Cebuana.
Hanggang saan? Buong poblasyon lang po.
Oo, oh, kung saan may mag-arkila, gano'n.
Opo.
Kung maarkila kami ng Gerona, Victoria, at
Mm. Mm-mm. Opo. Kinikita niyo naman po yung ano, pang-araw-araw nyo. Kahit papaano.
Oo.
Oo, kasi napag-aral nyo nga yung anak nyo, eh, ano, sa pamamasada lang. Asawa nyo po ay nasan?
Hmm, wala na, hiwalay. Bata pa lang, maliliit pa lang mga anak ko. Naghiwalay na kami ng asawa ko. Uma.
So, yung tatlo nyo pong anak sa inyo nakapoder.
Oo. Sa atin naka...
Taga dito po talaga kayo sa Guimba.
Oo, dito.
Opo. Sige po.